Ay, impound to. Wala kang lisensya. Meron? Wala. Oh, <laughs> sabi na. Walang lisensya eh. Oh, ramdam na ramdam ko yan.
Pampamilya, sir.
<laughs> Ah!
Pamilya.
Ano, ano?
Pampamilya at saka dito hanap buhay.
Pampamilya. <laughs> Oy! Walang plaka, oh. Walang plaka motor mo.
Kay busing tabi yan, sir.
Ha?
Sa manager ko po sabi, sir.
Manager.
Opo, galan po, manager.
Pero ikaw, driver.
Opo.
Oh.
Ito lang hanap buhay, sir.
<laughs>
Ito lang po.
Kaninong bisikleta yan?
Akin po, nabili ko kahapon.
Magkano bili mo?
three fifty po kahapon.
three fifty. O, saan mo yung dadalhin?
Ah, Cararayan po, tayo Cararayan.
Magkano bili niyan? Sa'yo?
Baka makuha akong five hundred.
five hundred. Ah, dito ka, dito ka. Dito ka, sa kabila. Ah. Kanino motor to?
Sa manager ko po, oo.
Manager mo, bakit walang plaka?
Nandun po yung sa kanila eh.
Ha?
Nasa enda po ang ano, ang plaka tsaka papel.
Eh, dapat nakakabit.
Sabihan ko po.
Diba?
Opo, pagsabihan ko.
Oh, kasi pag ganito, ay, impound to. Wala kang lisensya. Meron? Wala. Oh, <laughs> sabi na. Walang lisensya eh. Oh, ramdam na ramdam ko yan.
Pampamilya, sir.
<laughs> Ah?
Pamilya.
Ano, ano?
Pampamilya at saka dito hanap buhay.
Pampamilya. <laughs> Wala.
Mas okay na to.
Palaging ganito ang dahilan eh. Pag ang dahilan, pampamilya, ah, natutunaw, nadudurog ang puso ko eh. <laughs> Ha?
Ito lang, ito lang ang hanap, ito lang kaya.
Oh, ito lang hanap buhay. Pero yung motor mo na ginagamit, hindi sa'yo.
Hindi po.
Oh, nakiki, anong, ano, ginagamit mo lang or pinapahiram sa'yo?
Pairam po sa akin. May ano naman po.
Doon to sa may, ano, sa junk shop na to.
Opo, si Jangket.
Ah, yung motor na gamit mo, yung may-ari, yung may-ari ng junk shop na dinadalhan mo.
Oo. Pati yung oh, pati yung puhunan, sir.
Pati puhunan.
Opo, sa kanila din po.
Ah, mga magkano ang pinabigay sa inyong puhunan?
one thousand po, one thousand.
Halimbawa, isang araw, one thousand, pinapadala yan sa inyo.
Opo, opo, minimum yan.
Tapos, namimili kayo.
Po, kung nagsobra, yun na sa amin.
Ah, balik.
Basta makabalik po yung isang libo sa kanila.
Oh, yan mga boteng ganyan, magkano naman yan?
Piso po sa amin, bili namin.
Bili mo piso, o magkano kuha sa'yo?
one fifty.
one fifty, may fifty centavos ka rin. Pag naka isang daan ka, meron ka fifty pesos.
Ah, meron ng fifty. fifty, opo. Balik, balik gasolina pa lang, oo.
Ah, gasolina pa. Sa'yo yung gasolina.
Sa akin po, sir.
Siyempre, awasin yan. Oh. Para, magkano gasolina? fifty. Mura ang gasolina mo.
one hundred, sir. Minimum, opo.
one hundred.
one hundred.
Oh. Kaso, hindi naman to sa'yo. Paano kung bigyan kita ng gasolina o hindi naman sa'yo?
Ay, sa akin na yun. This is, ano ko na, safety ko na yun, sir.
Ah, sa sa'yo na yon.
Safety ko na. Papaalam ko doon na madami pang gasolina to, oo.
Nagkar ah, nagkarga ka. Ah. O di, naka-savings.
Kasi sa amin ang garahe nito, sa amin ang garahe nito.
O, kung maka Kuha ka ng two hundred pesos na gasolina, savings mo na yon.
Savings ano, oo. Hindi lang po.
Malaking tulong na yon, two hundred.
Oo, malaking tulong na yan. Opo.
Aso impound.
Sa, yun lang ang problema.
<laughs>
Yun lang ang problema, sir.
Yan lang.
Wala nang gagasolinahan.
<laughs> Wala nang gagasolinahan.
Wala na.
May gasolina ka, impound naman yung motor mo.
Import ang motor, wala na.
Ah, ganito na lang. Sabihan mo yung manager mo, yung may-ari, na iparehistro. Saka yung plaka, ikabit. Ah, walang plaka eh.
Opo, opo.
Ah.
Sir.
Oh, nakukuha ng kapatid ng video, wala kang plaka, huli ka na. Impound na to. Ah.
Wag muna, sir.
Wag mo na.
Wag muna. <laughs> Wala pa, wala pang kikitain ngayon.
Oh, mahal pati ang multa.
Opo.
Pag impound, uh, mas malaki ah, ang babayaran ng manager mo. Kaya sabihan mo yung manager mo, ikabit yung plaka. Tapos, iparehistro. Kasi, mainit sa mata ganito. Palagi kayong sisitahin, magmumulta at magmumulta. Sayang na kinikita nyo. Eh, sa'yo, okay lang yun kasi hindi naman sa'yo.
Mga
Pero wala ka nang gagamitin. Di ba? Ah, sige. Ah, tingnan natin ang swerte mo. Kung makukuha mo yung libreng gasolina. Ha?
Pag-ticket, sir, paano yun?
O, ticket nga to. <laughs>
Sana wag naman.
Ah, ticket ito. <laughs> Oh. Oh. Pili ka. Swerte o malas?
Doon tayo sa swerte.
<laughs> Ito tayo swerte. Oh. <laughs> Ay, motor wash. Oh. Ah, pawasing ng motor. Hindi mo naman kailangan yan eh. Kailangan mo yan.
Okay na to, sir.
Ha? Okay na yan.
Gasolina na lang.
Ha?
Gasolina na lang, sir.
Oh, bigyan kita ng chance.
May chance pa.
Ah, <laughs> isa na lang, isa pang chance. Ha? Kasi pag pinawashing mo yung motor, hindi naman sa'yo yan, ng manager mo.
Yun lang. Opo.
Oh, pero mas maganda yun, malinis yung motor mo. Pero bibigyan kita ng chance. Ah, parang kinakabahan ka. Relax lang, relax lang.
Huwag lang yung ano.
Ah, yan. Oh, dadali mo, dadali, <laughs> dadali.
Ay, meron.
Ah, dadali mo. Oh, wag na yung, wag na yung motor wash. Oh, ayos na yan.
Okay na to, sir.
Oh, magandang ano na yan. Pampabuenas ngayong umaga. Oh, at least kahit kaunti yan, nakatulong na yan sa'yo. Oh, karga mo dyan, doon yan sa Panganiban, Petro, pwede rin sa Magsaysay, pwede sa Concepcion. Ah, o ikarga mo, pero ipaalam mo muna sa manager mo na magkakarga ka para matagal-tagal mo na yun magamit.
Opo.
Ano?
Pandalawang araw na to eh.
Ah, dalawang araw, oh, hindi ka nagkakarga ng dalawang araw na gasolina. Libre na. Di ba? Oh, sige.
O, ingat sa pagkayod.
Okay, sir. Salamat, sir.
Banat lang, basta pampamilya.
Salamat, sir.
Ha?
Sige po.
Ah, kailangan natin yan para mabuhay sa pamilya. Pero hindi natin tinotolerate na magdadrive na walang lisensya, walang plaka, hindi nakarehistro. Ah, kaya sabihin mo yung manager mo na tulungan ka na lang. Ah, maayos yan.
Salamat, sir.
Ha?
Salamat po. Sir, salamat.
Ah, sige, ingat. O, yan na, nakabigyo ka.
Okay, salamat.
Sige, ingat. Ingat.
Sir, salamat po.
Sige, sige.